Hello, good afternoon. Welcome to YouTube channel Rico Pornea. Mga idol, magluto po ako ngayon na pork belly. Iihaw ko po mga idol. Ngayon pakita ko po itong ano ko, lulutuin.
Ganyan.
Po idol, ito po yung
Para magkakaroon ng pera.
Love life?
pork belly, barbecue po to.
Magla-live na. Lagi, bawal na ako magaganyan. Magla-live lang ako.
Iihaw, yan, iihaw, yan.
Kasi nakapasan na ako.
Iihaw.
Iha.
Yan.
Timplahan mo ng
Halagang four hundred to mga idol. Halagang four hundred.
Timplahan mo ng toyo. Pag, pakita mo yung pagtimpla mo.
Oo, ito po yung kalamansi. Ito po yung bawang. Ito po yung pamintang durog. Asukal.
Nakikita ito.
Kitsap. Ang toyo pa pala. Meron pala itong toyo. Ito, toyo. Yan. O, toyo. Yan. Toyo. Ito, kitsap. Mamaya, magmi-mix ako mamaya. Yan po mga sangkap mga idol. Kalamansi. Mamaya, yan ko po to imimix. Pare, i-marinate ko na lang to ilang minuto. Tapos ihaw na. Kakain na agad. Yan po. Oh. Oh, yan po yung halagang four hundred po to idol.
Tingnan ko nga. Hindi ko nakikita.
Yung kuan.
Ah, nakikita.
Oo.
Ah, ayun. Ito.
Oo.
Mm, mm, mm.
Yan po. Yeah, idol.
Meron ka na, no? Meron ka ng ano, no? Bukas na yung vlogger na.
Yo, good afternoon. Ito po yung i-slice ko.
Hindi. Na, ayun, makikita ko kung paano yung mga vlog mo.
Boom, bawang to.
Yung iba mayayaman, ang gaganda ng bahay, ano, mga vlogger.
Hmm, vlogger pa.
Inaantok na naman ako pag nandito ako, gusto ko na naman matulog.
Matulog ka yan, oh. Grabe, nakatulog hapon. Ilang oras. Ang sarap na.
Ay, nakatulog pala kahapon dito.
Grabe, dyan sa kwarto natin.
Matutulog ka mamaya?
Hinihintay ko yung G T O. Basta, baka magtaya pa.
Tabi tayo.
Tumabi lang, maya-maya, natulog ka na sa akong tabi.
Tabi tayo matulog.
Grabe si nanay makatulog, oh.
Kaya lang, di makakatabi sa'yo si Rico pag nagtabi tayo. Diba?
Yan.
Na, nagagawa siya.
<clears throat>
Nagagawa siya ng, nagagawa pa siya ng vlog.
Hindi ka matutulog ngayon.
Yan.
Mm.
Bawang. So, ano?
Magsalita ka habang nag-aano.
Ah, uh, kalamansi. Slice ng kalamansi.
Ibigayin niya.
Binasa yung mukha ni Kuya.
Oh, kalamansi.
Binasa.
Ano binasa?
Kalamansi, oh.
Binasa ba?
Halo, halo mo siya.
Sobrang bawas sa ano.
Ano binasa? Tubig?
Yan.
Di mo pala alam yung ganyan.
Yan.
Masyado naman malalim yan, binasa. Kala ko tubig. Nabinasa niya yung mukha niya ng tubig.
Eh.
Naintindihan ka ba ni Ponyo? Pareho ba kayo salita?
Oh, pareho, Bisaya may dalawa.
Yan.
Alam na niya yun.
Ah.
Ano, ano ibig sabihin binasa.
Ano yung binasa?
Ito po yung ketchup.
Huwag mo na ano kasi nag, nagba-vlog yan.
Oh. Ihalo ko dito sa ah, ito po one toyo, pamintang durog, brown sugar. Yan na po, kukuha ako ng mangkok para i-mix. Ito. Hmm. Mangkok.
Ano yan?
Yan o. Ngayon, unahin kong toyo. Toyo. Lagyan ko ng tatlong kutsara. Apat na, dagdagan.
Lalagyan pa nito.
Toyo.
Yun.
Oh.
Ilalagyan ba yan ito?
Oo. Tapos yung lutuan.
Hmm. Wala namang zero.
Salaan. Sala, sala yung kalamansi.
Ano ito?
Lagay dito.
Tumuyot ko naman ito.
Para malasa yung inihaw nating pork belly. Para masarap kainin, makaubos ng isang platong kanin. Si Lorena. <laughs> Ito. Mm. Yan.
Ubos ko yan. Ako.
Mm.
Sabi ko sa'yo.
Mm.
Dali, ubusin mo.
Mm.
Yan.
Grabe.
Sarap yan eh.
Pag siya nagluto.
Pag sinugba. Kailangan, di, nagbablog kasi kaya kailangan siya talaga magluto niyan.
Mm.
Bawal ako magluto basta nagbablog. Bawal yun.
Mm.
Hmm.
Tapos, lagyan ko ng bawang, mga idol.
Sarili niya yan. Vlog. Yang vlog yan eh. Pag ako nagluluto ako, na, ako nagbablog, ako talaga nagalahat yan.
Ano. Uh.
Dapat binablog mo yung niluluto mo sa
Tapos na. Kaya nakapas,
yung
Tapos,
kaya nga
tinitinda mo.
pamint, pamintang durog.
nakapasa ako na eh. Tagal ko na nagbablog yan eh. Ikaw talaga.
Pamintang durog.
Hindi mo nakita kasi hindi ka kasi nag-open
Pamintang
Malay ko
sa
durog.
vlogger,
YouTube ko.
Tapos, lagyan
nagbablog-vlog ka.
O, tingnan mo nga oh.
ko ng ketchup sa sugar.
Nawala na ako sa isip niya. Hindi ko makapagtaya nito.
Nilalagyan ba yan ng ketchup?
O, para mas masarap.
Yeah?
O.
Masarap ba yung may ketchup?
Dalawa.
Hmm.
Tatlo.
Ano may akong vlog dito, di ba? Ito yung vlog ko.
Apat.
Makikita mo, ang dami-dami.
Apat na kutsara.
Pag nagtitinda pa nga ako sa Manila Water, ang dami ko ng vlog doon.
Lagyan ko ng brown sugar mga idol.
Kita nila, pati, pati si di, di ba nagla-live na lang ako dahil nakapasan na ako.
Tingnan ko nga.
Sabi nito si nanay, eh.
Wala kang sayaw.
Pero hindi din ko magaganyan kasi baka makapiright ako kaya
Wala kang sayaw sa vlog.
Oh.
ang live, wala na copyright ang live.
Lagyan ko ng kutsara.
O, di ba, ang dami ko ng vlog, oh.
Dalawang kutsara.
Kumakanta pa ako.
Oh. Lagyan pa ng isang kutsara.
Nagbi-video pa ako, oh. Oh, yan, oh. Oh, pakita ko si Ma, oh. Nagluluto ako ng ulam na para sa mga suki ko sa Manila Water.
Imimix ko.
Oh.
Hmm.
Dami-dami ko nang naka-vlog, ah.
Imimix ko mga idol.
Ito ba yan?
Hindi pa yan. Ano pa yan?
Ah.
Commercial. Yan ang, diyan ako nakakapira.
Imimix ko.
Diyan ang, diyan ang sahod ko.
Hmm.
Pag ma-on yan sila, diyan ako nakakaroon ng sahod. Hindi lang ako nag-open kasi ng vlog.
Mix, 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 mix.
Pagkatapos ng graduation ni Mama, ay paayos ko na naman yung cellphone niya para makapag-open ako ng vlog niya.
Mm. Tapos ihalo ko na sa karne para mamarinate mga idol yan.
Hindi mo siya nila... Ah, tulog pa.
Oh, tapos
Diba, ang tagal. Yan ang sahod ko na eh.
oh.
Magkano?
Hindi, yan ang yung
Yan mga idol. Yan po oh.
pag ako'y biglang yayaman dito na, forty mil to. Pag abot ng one K na, yung akong views.
Mm.
Ah, kailangan maglagay ka ng buhangin para hindi
Yan na po ako ang
Para
masira.
ano.
hindi masira agad ang sila.
Kasi masusunog-sunog lagi yun.
Masusunog yung silalim.
Hmm.
Oh, yan po yung pork belly. Nilagay ko na lahat ng mga kuan.
Eh, dapat sinimento mo na lang.
Yan oh.
No? Ginawa niya simento.
Mm.
Yan oh.
Mm. Mm.
Manipis. Kaysa buhangin.
Tingnan mo.
Yan oh.
Naluto ko ng chicken curry para sa Manila Water.
Yan na po oh.
Mm, diba?
Halagang four
Sarap.
Ako yan.
hundred po itong baboy, idol.
Sarap.
Mm, ganun talaga ang vlogger.
Halagang four hundred.
Mm, si Mama, binibidyo ko si Naknak.
Yan na po, binabad ko, i-marinate ko na po yung pork belly.
Mm, ako muna nag ano, intro sa mukha ko kasi ako may-ari.
Ngayon, mag-apoy na ako, idol, ng mag-apoy na ako ng bag, uh, ano, uh, uling.
Mm, mm. Siya nga nauna ang pagka, siya nauna sa pag-apply ng ganun pero wala siya.
Ito. Yan po.
Ako lang pa siya wala.
Hmm. Yan po ito.
Mm.
Oh, yan po, ulingan ko. Lagyan ko ng kwan. Ito po, bumili ko to halaga, ano, buhangin halagang forty.
Mm.
Ilagay ko po dito. Yan po. Para magano na ako, magluluto ng magluluto na ako ng pork belly.
Mm.
Binabad ko muna ng ano, mga five minutes to para malasa-lasa naman.
Ang dami ko nang in-upload. Oh.
Tanghalian, ulam namin to tanghalian kahit alas dose na.
How much? Ilan naka-video? two hundred nine na ma-video akong upload.
Yan.
two hundred nine na na eh, oh. Ang video ko.
Hmm.
Mm.
Ano yung mga two hundred nine kapiraso
Sarap
Ilan, ilan, ilan ba
video?
to, idol.
dapat?
Ano na lang, one hundred seventy ba yun? Nakapasa na ako.
Hmm.
Naka-monetize na ako. two hundred nine na nga video, oh.
Mag-apoy mo ko na mga idol.
Magla-live, magla-live.
Good afternoon mga idol. Ito na po, oh. Umpisa na ako nag-ihaw ng pork belly. Oh. Oh.
Nandun kami nakatira sa ano, sa Nairobi.
Hmm. Diba? Oh. Mm. Ayan.
Kami na Oo, kaya ako na ano. Pwede na ako anak. Yamanan ko yung ano.
Mm.
Yamanan ko yung mga anak na.
Lapit na mga idol, maluto.
Okay niya.
Oh. Ano?
Uy, bayaran mo ako.
Sige.
Lapit na maluto.
Diba?
Eh,
Oh.
Iba naman ma'am, isa lang, isa lang.
kaya hindi naman akin.
Isa sa'yo.
Malapit na maluto.
Hindi mo kakain. Ano yun?
Paano dalawa na yung sila?
Makinig ka na kasi, Nay.
Mamaya na pag-uusap.
Kailangan ng eight four. Ulit. Yung dalawang libo akin yun.
Mm.
Pero yung
Lapit na maluto.
six nga lahat kasi
Kaya nga,
Inihaw na pork belly.
hindi mo ako naintindihan eh.
Hello, good afternoon. Ito na po. Oh.
Tumawag pa nga ako ng pili ko.
Mm. Pork belly.
Ito pa oh, pinipili ko na yung ganda nga eh. Ano? Oh, yan.
Mm. May kasamahan pa, oh. Mm.
Ano, manalo na lang ako ng lupa na malaki pero ayan, nagpagputo pa.
Mm.
Sabi mo, nagpo-post ka, sisirain ko yung phone mo.
Mm.
Ano yan?
Pork belly. Mm.
Ipakita mo yung order mo. Ito yung order ko.
Sa, sa, sa messenger.
Bakit ano? Nagtaka ko bakit maliit lang. Dapat di address pa nga oh, nagbigay pa nga ako ng address.
Awan. Ito, oh. Lechon belly. Slice ko na mga idol.
Kakain na kami.
Kakain na kami.
Kakain.
Papulis to mga sira ulo to.
Oh.
Hindi mo naman kilala kung sino yung ano.
Oh.
Di, pwede yan ay ano mo. Para madala yan sila. Pag on, on, online, online sila tapos
Ay, buto pala to. May buto. No. May buto.
Tinataga yata yan.
Ayan na na.
Ang bango naman ito.
Ayan pa.
Ang bango.
Sa itong tao na to. Ah.
Ayan na.
Hindi naman yan ang order ko kamo. I-attend ko yun ang graduation ng anak ko tapos bibigay niyo sa akin ganyan.
Hmm. Ayan na sa mga idol. Ayan mga.
Ayos.
Puro biak naman itong mga plato mo, Lorena. Ah. May kanin pala. Marami palang kanin dito. Ito na lang pala, oh.
Bakit iba pinadala niya, pinadala niyo?
Okay. Ito. Ay, ito na, oh.
Tama ako nagbigay.
Paano kayo magagalit sa graduation ng anak ko? Dress yung ini in-order ko.
Bakit iba ang pinadala niyo?
Bakit?
Tama ako nagbigay
Nay!
Dress.
Ayan na.
ng pera. Iba ang bigay niyo, bigay niyo.
Hmm? Pangit. Puta. Kahit si Rico hindi yan isusuotin. <laughs>
Nako, kahit sino, loko-loko t-shirt.
Diyos ko, fifty
Paano
Ay, kain na, Nay.
pesos.
ka?
fifty lang yan.
Wala palang kamatis. Ayan na.
May toyo naman ah.
Ayan na. Ayan, ready na. Kain na.
Wait lang, wait lang. Pipicturan ko to.
Idol, kain tayo. Ito. Pork belly.
Masarap magkamay.
Oh. Kain na.
Lorena, excited pa naman.
Oh, nakita na nila yun, oh. Ito yung binigay nila sa uh, nag-deliver.
Excited. Excited ka pa naman, Lorena.
Itong order.
Kain. Kain tayo, idol.
Isa. May biyak ba ito? Wala.
Mm. Hmm, ba't isa?
Ay! May kanin ba rito?
Mo, di ba? Hindi rin sila ang page ko. Ibig sabihin, scammer.
Oh, tinan mo.
Scammer talaga.
Ipopost ko kayo, kamo.
Scammer talaga.
Lorena.
Oh, di ba?
Scammer yung mga yan.
Scam ka.
Sabi mo, mga scammer.
Scammer kayo.
Sabi mo, sabi mo, mga scammer kayo, mga walang hiya kayo.
Eh, Tulfo ka kayo. Tulfo na. Mahilig kasi si Lorena sa Facebook, Facebook ya.
Kaya nga sabi mo, anak ko, huwag kang ma-order dyan sa mga online. Online ba yan?
Hmm.
Hmm.
Huwag daw sa online, marami daw yung scammer.
Oh, tingnan mo lang. fifty lang to, five hundred yun ang...
Na. Na.
Where is?
Hmm.
Uy, kumain ka muna. Mamaya mo na anuhin yan. Kanina ka pa gustong kumain eh.
Hmm.
Alam mo yung may taba-taba.
Siyempre, five hundred ang nawawala ko. Sana kung manalo lang ako ng loto mamaya.
Puro naman pala to, walang taba.
Hmm.
Puro laman, walang taba. Masarap may taba-taba.
Hmm. Yung pa paga. Napagod.
Mm-mm.
Maya ka lang. Maya kayo, open ka na ako sa isang Facebook. Scammer kayo.
Ipopost ko to kamo kung ano yun.
Mm-hmm. Kunin ko nga yung agad ang...
Sabi mo, huwag kayong maniniwala dito. Na-scam ako eh. Itong binigay sa
Kaya mga idol.
ano? Halagang five hundred. Isang
Mark, bili ka ng coke pala doon, Mark. Ka, Mark. Bisa, Mark.
Tingnan mo, oh.
Mark! Bisan mo, bili ka ng coke ng one point five. one point five, pira rin na. one point five coke. one point five, yung sa grocery. Kaya malamig. Oh. Ano mo? Mark! Pamisan mo, one point five coke. Coke ka, coke.
Scammer talaga, oh.
Oh, scam siya. Coke. one point five coke.
Scam yan.
Sa grocery.
Na-scam talaga ako sa five hundred.
Grocery, Mark, ha?
Buti na. Eh, eh,
fifty pesos lang yan.
twenty lang yung ganyan, nay.
one point five.
Baliw.
one point five.
Baliw talaga itong nagbibigay sa akin.
Coke. Sa grocery.
Mabuti dapat binuksan ko na lang dapat pala.
Hindi sa grocery. Hindi, plus na one point five.
Oo, kahit magalit siya. O, diba? Huwag mo muna ibigay yung pera.
Kaya nagtaka nga ako bakit maliit, kunti lang.
Dito. Sa susunod, umorder ka ulit. Tapos, buksan mo.
Eh, order ka pa.
Hindi, buksan mo. Huwag mo bayaran.
Ay, buksan ko na talaga. Ayaw ko na. Sabi ko po, na-scam ko na po talaga.
Hindi, diyan ka rin. Diyan ka rin mag-order.
Tawagan mo na naka-delivery. Na-scam ako. Sabi mo na. Yung delivery na.
In-scam niyo ako. Makakarating ko dyan. Ipopost ko yung mga ano nyo pati.
Tawagan mo.
Kunin mo yung number niya. Sabi mo, huwag kayo maniwala sa number na to.
Yung deliver, kusap na.
Yung nag-deliver.
Ano siya? Yung ba sa grocery?
Ang dami-daming tindahan.
one point five. Mark, ah, mura parang utang, utusan.
Nandiyan si Joanna, umalis.
Oh, nakatutok ka na dyan. Imbes na kumakain ka na. Mamaya ka na tumutok yan.
No.
Buti pa, hindi na lang dapat. Di, ako kanina, gusto ko sana ibuksan. Kaya bakit kunti? Maliit lang.
Oo, manipis.
Manipis. Ma malaki, ma mahaba yun eh. Mamaya ka lang sa akong cellphone. Ipopost talaga kita na scammer ka. Hindi na mo. Mamaya, kunin ko yung isang cellphone ko. Kunin ko yung pangalan niya dito. Hindi pa
Bakit na, nag, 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 nagsasalita ba siya dyan? Nag-online?
Oo. Kahit sa ano, ngayon lang,
Facebook.
Nakita, nakita mo na yung mukha.
ngayon lang nga ako na-scam eh.
Nakita mo na yung mukha ng ba, nakita mo na yung mukha ng babae nagsasalita?
Ganito naman ako minsan eh, good days.
Mm.
Ha?
Yan o eh. Profile pa nga niya, oh. Ang ganda-ganda niya, bra, akala mo.
Asan?
Oh, block na ako.
Ha?
Nilak ka?
I-block na niya ako.
Mm.
Mm, manuloko.
Hmm, di ba? Scammer.
Ah.
Sabi mo, huwag kayo maniwala rito. Pwede mo pa siyang i-post?
Oo, dito sa akong Facebook kasi sa Facebook ko, maraming kaibigan ko dyan.
Ano mo? Siraan mo.
Maraming kaibigan yan.
Mm-mm.
Huwag na kayo mag-order dito, kaya na-scam ako sa damit. Suotin ko pa naman sa damit.
Alagang, alagang twenty pesos. Mm.
Halagang twenty percent, five hundred eighty ang binayad ko sa... Kaya pala sabi ng lalaki, ibalik lang na sa ay, hindi po pwede. Mayroon kaming barya dito.
Wala ko doon bahay.
Scammer itong mga puta.
Sprite na lang. Yung mga tindahan ba?
Diyan, diyan may balik tindahan sa gay grocery ba? Grocery! Dito, grocery! Doon sa kabila.
Ako. Sprite na lang. Ah.
Ah, doon na lang kay ano, Roting.
Sprite na lang, mas ma...
Di, minsan wala dyan, naubusan. Minsan naubusan dyan.
Lalo nga, mainit.
Ay, naku, nainis talaga itong tata, five hundred pa naman. Ako, dili ko na yan na isa pa yan. May karma din to na eh. Nakaraan nga eh.
Mm.
Yung nakaraan, na, naanuhan ko, kinabukasan, na, nakakaroon ako ng pera na ma, ano.
Magag- magaganda ipapakita nila.
Kasi may baliktad yan. Ikaw makakapira, hindi sila ang, sila ang nanloko, sila ang magiging ganun.
Yun talaga.
Siya ganun ang manluloko, baliktad yan. Pag ikaw nanloko na isang daan, higit pa sa isang daan mawala si mo ha.
Mm-mm.
So yan, maniwala ko dyan.
Hmm, nakaw.
Ay, huwag kang malikot ang kamay mo. Kasi yan ang sinabi. Nanay ko lang ha, nagsasabi, isang piso mawala ko, magiging isang daan ang mawawala sa inyo. Pag kayo magnakaw, magnakaw kayo. Baliw talaga. Ang ganda-ganda pa naman na yun. Na yun, tinan mo. Ang gaganda pa naman ng ano ko para sa graduation ni Mark.
Mm-mm.
Oh.
Yan yung order mo.
Oh, yan ang order ko.
Green, hindi blue.
Diba, ang ganda?
Ayun.
Yellow, ah, blue, green yan. Maya ka lang. Wala dito ang cellphone ko. Hawak ni mama ang cellphone ko.
Scam ka, scam.
Scam yan.
Scam ako.
Ano niya?
Kumain ka muna, mamaya mo na. Lalo sasakit ang ulo mo. Pag walang alam, laman ng sikmura mo.
Sabihin ko, wala na, gi-block ako. Baliw na.
Oo, yun.
Gi-block ako, kuya. Bakit ganon? Scammer kayong mga tao nito. Scammer. Scammer. Basta ganyan kasi, scammer. Bakit binablock niya ako sa, sa Facebook at saka sa Messenger?
Pag ganyan kayo, naku, madadamay ang pamilya nyo.
Pati yung number mo, kinuha ko. Sabihin mo.
Hindi mali eh. Ganda-ganda ng order ko.
Mm, man.
Babalik daw siya, hindi ko alam.
Hmm.
Ulit oh.
Kumain ka muna.
Ang ganda-ganda ng in-order ko. Ang sarap-sarap ng... Ang ganda-ganda ng ano ko.
Kanin pa, malamig.
Masarap uminom ng, ng Red Horse, ano?
Mm. Kanin.
Ay, naku, bibigyan mo pa ako.
Mahal tayo kumain ba? Ang mahal ng kanin, sixty. Galing na talaga, oh.
Nagsaing nga ako eh. Kunti lang kakainin ko. Kasi mataas dugo ko yata. Mabilis ko antukin eh.
Dugo?
Mabango yan. Yan, bigas yan.
Ayo.
Pag mabilis ang antukin sa sugar
Ang bango.
Ano siya?
eh.
Ko, ang bilis makatulog.
Hmm.
Ko.
Puyat ako noon. Wala akong tulog noon. Kaya nakatulog agad ako.
Tama na.
Scam ako ah. Kaya sa akin yun. Kasi marami pang magbibigay sa akin ng pera.
Malaki pa yung darating dyan.
Tama yan.
Bibigyan ka ni Rico. <laughs> Rico. Bibigyan ka ni Lord.
Bibigla ako, baka manalo ko mamaya na yan.
Ah, ayun. Ayun nakapalit.
Kahit one five lang. one five lang to kasi wala mo ko nagtaya ng malaki.
Eh, Rumble. Mas malaki.
Lambo lang na, one five lang.
Pag nga nakatutok yung panalo.
Bili ko pa lang isang libo damit ni mama eh. Ako wala na, nawala na akong damit.
Humingi ka kasi Martino. Oo, kay ikaw lahat gas mo.
Di malamig.
Kaya, andun.
Ha?
Di malamig.
Na, bili kayo, ay, ay, andun, kanyang, bili kayo kami.
Umuwi pa nga kasi nag... Umuwi pa yung papa ni mama at nabili na problema na.
Ice, sa, ng, ano, ice cube. Ito.
And
Lord, pakikuha nga akong tasa.
Wag mo, wag mo damihan, sampo lang.
Hindi ako iinom ng malamig. Tingi ako konti.
Mm.
init sa bahay na. Mainit sa labas. Meron pa naman sa labas.
Buti may tirahan pa, kasi wala. Eh.
Na-scam! Na-scam siya.
Gusto ko ah.
Excited ka kasi.
Kaya ito ng anak ko yun. Scammer talaga itong mga...
Di ba sabi ka magbukas?
Pwede ko siya siya.
Pag sabi ka magbukas, pag pag...
Ano mo sa ano, Facebook, kalat mo.
Mm, kalat mo yan.
Kalat ko talaga to. Nasabi ko, huwag na sila akong ginaganon.
Huwag kayo mag-order, ganito.
Pwede naman ikalat kasi na nyo, binlock na ako kami.
Tingnan mo kung ano pangalan ng product nila.
Hmm, babak niya.
Balik mo pera ko. Pera ko.
Kung hindi, ikakalat ko yan.
Sa inyo ba yung tent? Tumatawag tayo kanina?
Oh, ito, tingnan mo lang kasi, oh. Bakit ito, eh? All dress pa ang binibili ko, all dress.
Ipakita mo yung in-order mo sa Facebook.
All dress na yung alam ko.
Ang gawin mo tayo ganito.
Lorena, pakita mo yung in-order mo.
Ah, tanong mo J N T. Sa Kwasay.
Sabi mo, pakita niya sa yung picture.
Ay, sa Kwasay?
Sa may kay Mito.
Alam ko Kwasay eh.
Oo nga, sa may kay Mito. Sa may kay Mito.
Kwasay. Saan ba na dito?
Sa kay Mito.
Ay, dito?
O, banda.
Hmm.
Tapos, paripak mo yung sa'yo. Sabi mo, mali lang yung pinadala sa inyo. Pakita mo lang ako sa kanya. Tapos pakita mo na binlock ka. Para iba yung dinala doon, pagkabalot nila, tawagan mo ipakita mo mali sa'yo.
Yung black.
Kasi kayo na bahala sa akin kaya kasi kayo na lang sa akin ito eh.
Oh, tingnan mo lang, oh.
Yung, yung open parcel.
Binasa ko nga sa'yo. Ito kung deliver nito wala.
Ipa- ipakita mo yung in-order mo kung ano, ang layo dyan.
Ang layo, all dress yun.
Kaya,
Kasi graduation ng anak ko sa eighteen.
twenty pesos lang yan. Binayaran niya, kulang-kulang six hundred.
Oh.
Yan.
sabihin mo na lang, te.
Magkano lang halaga niyan?
Sa Kwasay.
twenty?
Samahan ko, anay.
Ano maaga doon, te?
Doon sa Kwasay, nay. Kwasay.
Saan yun?
Kwasay, dito lang, alam ko.
Pagig.
Dito lang.
Sa may J N T, sa may kay Mito, pabalik.
Kay Mito, dito lang, oh, Kwasay.
Ano yan? Malapit sa Wow?
Pakita mo, te.
Malapit sa Wow?
Malapit sa Wawa ba?
Hindi. Dito sa Ortigas pa.
Bandatan ka mo.
Kay Mito.
Malapit na sa, ano, malapit na sa Dreamland.
Bigay mo address ka mo. Kunin mo address. May address yan.
Malapit na sa Dreamland.
Ay, malapit sa Dreamland.
Ay, ang layo!
May J N T doon, may J N T.
Dito lang, Kwasay ba? Kwasay.
Pero hindi ka na makakarating, te.
Alam ko ang Kwasay.
Hindi ka na makakarating ng Dreamland. Pagka papuntang Dreamland lang.
Eh, pag, pag ganun.
Oo.
Ano, kaliwa, kanan?
Sa makikita mo yung sa bandang kanan.
Kanan.
Ano pangalan ng ano niya ah?
Sige po, alam ko po ang Kwasay. Pag, ano pangalan doon?
Hindi, ano pangalan ng ano?
G T?
J N T.
Ah, G N T.
Ayun.
Nandun lang daw. Ay, ah. Sabi mo, binablock ako.
Grabe nga.
Ay, mabut.
Sinabi mo?
Hindi pala sila, hindi pala sila ano talaga doon.
Sinabi mo, Lorena,
Labor lang talaga sila.
sinabi mo, ah, deliver lang ang trabaho niya para ma...
Mm-mm.
Liver lang yan sila.
Buti nagsumbong. Tinuro niya. Para sa dire, tayo ka, tayo.
Babalot daw ito ulit. Tapos, ah.
Lorena, tayo. Ay, naku po.
Hmm, ano ba yan?
Oo, nagka-problema ka ngayon.
Problema tuloy ako.
Punta ka na.
Puntahan mo kaagad yan.
Pero daw maibalik daw yung pera ko.
Ang init pa naman ngayon. Diyos ko.
Hindi, di, alam ko na, di dyan, oh. Paakyat, magbababa lang. Kaya kaya ko maglakad doon. O di, masakay ka lang din.
Ano ka? Kwasay dito yung sa Bundatan, diretsuhin mo. Malapit sa school.
Oo, na.
Diretsuhin mo yun.
Mm-mm.
Papuntang Hagonoy na yon, yung daanan na.
Mm-mm. Napuntang ko na yun, tama.
Oo.
Puntang Laguna.
Pero hindi ka na dadating ng Hagonoy.
Thanks for watching mga idol.
Dito lang.
Ang Dreamland, ito.